So, meron akong nabasa sa comment section natin and then ang concern niya is about sa sales invoice. So, yung sa sales invoice kasi natin, nabanggit ko kasi doon magkano yung nagastos ko, which is one thousand two hundred pesos. Pero siya daw, ang binayaran niya is one thousand seven hundred pesos, ganun. So, siguro, ang sagot ko dito is may mga kinoconsider din kasi sa pagpapagawa ng resibo. So, halimbawa, yung sizes, di ba? So, minsan, meron tayong A six o kaya A five sizes ng mga sales invoices. And then, syempre, kinoconsider din din yung papel na gagamitin para sa invoice mo. And then, syempre, meron din tayong two ply or di kaya three ply na sales invoice. Ayun. So, yun yung mga napapansin ko at isa sa mga nakikita ko or ilan sa mga nakikita ko, bakit magkaiba tayo ng price. Uh, then, syempre, para sa akin kasi, kahit sabihin na natin na one thousand seven hundred or one thousand two hundred, nag-inquire din kasi ako before doon sa mga accredited ng B I R receipt. And then, my, as doon sa mga na, na comparison is medyo mas malaki nga, mas malaki yung difference kapag ka hindi tayo sa mismong B I R nagpagawa. Uh, I must say na mas malaki sila ng konti, mas pricey. So, kahit papano kung ang in-expected mo na sales invoice is ganito yung magiging itsura, and then, uh, syempre, makikita mo rin yung price difference ng dalawa. So, kung saan ka makatipid at sa tingin mo, mas, mas makukuha mo talaga yung ideal invoice na gusto mo, doon na lang tayo magpagawa. Ayan. Pero for me talaga is mas mura pa rin kapag ka mismo sa B I R na tayo nagpagawa. So, that will be all for today's video. Sana nasagot ko yung question mo, madam. Bye for now!